Sa bawat magulong kanto ng Maynila, sa likod ng mga ilaw ng lungsod, may mga lihim na nagkukubli: droga, pasugalan, ilegal na armas, at mga krimen na protektado ng kapangyarihan. At sa gitna ng kaguluhang ito, isang pangalan ang nakatindig, Mariano Mison. Hindi lamang siya abogado, hindi lamang siya opisyal ng NBI. Siya ang taong humarap sa putukan sa gitna ng raid, kumalaban sa mga sindikatong protektado ng mga politiko, at nagbuwis ng sariling buhay para sa batas kahit ang pinakamahalagang tao sa kanyang buhay ay nadamay. Mula sa madugong salpukan laban sa mga drug lords hanggang sa tensyonadong operasyon sa pasugalan na bumangga sa makapangyarihang politiko, hanggang sa personal na laban nang dukutin ang kanyang asawa. Ang bawat engkwentro ni Mison ay kwento ng sakripisyo, tapang at integridad. Bago pa man siya maging direktor ng NBI, siya na ang naging mukha ng pakikipaglaban para sa hustisya. Walang inuurungan, walang kinatatakutan. Ito ang istorya ng isang investigador na humarap sa dilim ng kriminalidad at politika at piniling manatiling tapat sa batas. Kaya halina't ating balikan at mas kilalanin si Mariano Mison NBI sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Bago pa man maupo si Mariano Mison bilang direktor ng NBI noong 1995, isa na siyang kilalang tauhan sa hanay ng law enforcement. Nagsimula siya bilang abogado at kalaunan ay pumasok sa serbisyo publiko. Ang kaniyang karera ay hindi mabilis umangat, marami siyang dinaanang kaso, tunggalian, at minsan ay mabagal ang promosyon. Ngunit pinatunayan ni Mison na ang integridad at tiyaga ay mas matimbang kaysa sa mabilis na pagtaas sa ranggo. Ayon sa ilang mga tala, kilala siyang hindi basta natitinag sa pressure. Madalas sa kabila ng mga alok at pananakot, pinipili niyang manatiling tapat sa batas. Ito ang nagbigay sa kanya ng respeto mula sa kaniyang mga kasamahan at maging sa mga karaniwang mamamayan na nakasaksi sa kaniyang operasyon. Isang gabi ng kasiyahan ang biglang naputol nang mabalitaan ni Mison ang isang krimen sa Tomas Morato. Bilang isang pulis, agad siyang nagtungo sa lugar. Doon niya natagpuan ang dalawang katawan ng patay, isang trahedyang nagbigay ng bigat sa gabi. Ayon sa nakasaksi na si Alma, nakita niya si Benjo sa lugar ng insidente.
Sa panayam, mariin nitong itinanggi na siya ang may kagagawan. Bagamat nasa paligid daw siya, iginiit niyang hindi siya pumasok nang marinig ang putok ng baril. Sa investigasyon, lumabas na ang tunay na bumaril ay ang live-in partner ng biktima bago rin na nito kitlin ang sariling buhay. Ang insidenteng ito ay naging halimbawa kung paano naging sagot ang masusing investigasyon at pagkalap ng ebidensya kaysa sa agad na pagbibintang. Sa mga panahong iyon, madalas nangyayari ang maling akusasyon. Ngunit ipinakita ni Mison na ang tungkulin ng isang investigador ay hanapin ang katotohanan sa maingat na pamamaraan. Sumunod na hamon ay ang pagsalakay sa isang pasugalan. Isa itong operasyon na naglantad sa ugnayan ng krimen at politika. Sa loob ng pasugalan ay naharap ni Mison ang isang politiko. Ang eksenang ito ay hindi simpleng raid lamang. Ito ay naging politikal na laban. Mula sa pananaw ng dokumentaryo, makikita rito kung paano nagiging komplikado ang katarungan kapag nasasangkot na ang mga makapangyarihan. Maraming ulat ang nagsasabing noon pa man, ang NBI at iba pang law enforcement agencies ay hirap kapag ang target ay may mataas na posisyon. Pinayuhan si Mison ng kaniyang direktor na mag-ingat dahil sa pagtapat niya sa nasabing politiko, tiyak na lalong tataas ang tensyon. Ito ay isang kritikal na sandali sa kaniyang karera, sapagkat dito nasubok ang kaniyang tapang at kakayahang ipagtanggol ang mandato ng NBI kahit na nakataya ang sariling kaligtasan. Sa isa pang operasyon, sinalakay ng NBI ang isang ilegal na paggawaan ng ipinagbabawal na gamot. Naging madugo ang labanan. Sa gitna ng palitan ng putok, ipinakita ni Mison ang kanyang abilidad bilang field commander. Hindi lamang siya nakaupo sa opisina, kundi aktibong nakikipagharap sa mga kriminal. Isa sa mga pangunahing kriminal noon ay si alias Cardo, isang kilalang personalidad sa underground drug trade. Bagamat maraming kasong may kinalaman sa droga ang NBI sa iba't ibang dekada, ang operasyong ito ay naging patunay na kayang harapin ni Mison kahit ang mga pinaka mapanganib na kalaban. Kung titingnan sa kasaysayan, bago pa man ang malakihang drug seizure sa Infanta noong 2022, matagal nang nakikibaka ang NBI sa drug syndicates. At sa bawat panahon, nagiging mas sopistikado ang kanilang kalaban. Mula sa maliliit na paggawaan hanggang sa transnational syndicates na gumagamit ng makabagong teknolohiya. Matapos ang operasyon, ipinadala si Mison sa Bicol para sa isa na namang misyon. Kasama ng kanyang mga tauhan, sinalakay nila ang isang operasyon ng iligal na pangangaso. Sa pagsalakay, natukoy ang pangalan ng may-ari ng lugar, si alias Pastor Alex Villacorta, isang respetadong personalidad sa komunidad. Dala-dala ang warrant of arrest, pinuntahan nila ang tinutuluyan ni Villacorta at isinakatuparan ang batas. Hindi naging madali ang operasyong ito sapagkat kaakibat nito ay panganib at posibilidad ng backlash mula sa mga taga-suporta ng pastor. Ngunit sa huli, naipakita ni Mison na walang sinuman ang higit sa batas. Sa kabila ng lahat ng panganib, ang misyon sa Bicol ay nagbunga rin ng masayang alaala para kay Mison at kanyang pamilya. Doon niya ikinuwento sa mga anak na doon din nagsimula ang kanilang pagmamahalan ng asawa niyang si Aurora. Isa itong personal na anekdota na nagbigay ng mas makataong dimensyon sa isang investigador na madalas ay nakikita lamang bilang matigas at walang emosyon. Mula Bicol, ipinadala naman siya sa Cebu. Muling nakasama ang kanyang pamilya, ngunit naramdaman ng kanyang asawa ang bigat ng paulit-ulit na paglilipat. Para sa mga anak, ang patuloy na pag-adjust sa bagong eskwelahan ay hindi biro. Ito ang madalas nakakaligtaang bahagi ng buhay ng mga law enforcer, ang sakripisyo ng pamilya. Ang bawat operasyon ay hindi lamang laban para sa batas, kundi laban din ng para mapanatili ang normal na buhay ng mga mahal nila sa buhay. Para kay Aurora, mahirap tanggapin, ngunit alam niyang bahagi ito ng sinumpaang tungkulin ng kanyang asawa. Mula Cebu, pinabalik si Mison sa Maynila upang tutukan ang isang kasong direktang inutos ng Malacanang. Kaugnay ito ng pagpaslang sa isang mayor. Sa kanilang investigasyon, lumabas na ang mismong chief of police na nagtatrabaho para sa mayor ang may kagagawan ng pagpatay, na nagbubunyag ng maruming politika sa lokal na pamahalaan. Ngunit dahil sa kasipagan ng NBI team, natukoy at nadakip ang utak ng krimen. Ang matagumpay na kasong ito ang nagbunsod para ma-promote si Mison bilang Deputy Director ng NBI. Habang tumataas ang kanyang posisyon, lalong dumami ang kanyang operasyon. Ngunit kasabay nito ay ang pagtaas ng banta sa kanyang buhay. Hindi lamang siya ang target, maging ang kanyang pamilya. Ang pinakamatinding dagok ay ang pagkidnap sa kanyang asawa. Dinukot siya sa mismong harap ng kanilang tahanan, isang pangyayaring nagpaiyak at nagpasakit hindi lamang sa pamilya, kundi pati sa kanyang mga kasamahan sa NBI.
Bagamat nailigtas ang kanilang anak, nanatili sa kamay ng mga kalaban ang kanyang asawa. Ang utak ng lahat ay ang anak ng isang kriminal na napatay sa operasyon ni Mison. Ang laban ay naging personal. Hinarap ni Mison ang mga kalaban. Kahit mag-isa, sumunod siya sa kondisyon ng salarin upang mailigtas ang kanyang asawa. Sa huli, matagumpay niyang nagawa ito. Isang dramatikong pagtatapos ng laban na tila eksena sa pelikula, ngunit salamin ng tunay na panganib na kinakaharap ng mga opisyal ng batas. Matapos ang lahat ng laban, itinalaga siya ng Pangulo bilang direktor ng NBI noong 1995. Tinanggap niya ito hindi bilang gantimpala kundi bilang panibagong misyon, isang pagkakataon upang magbigay hustisya sa mas nakararami. Ngunit kasabay ng kapangyarihan ang mas malaking responsibilidad. Alam niyang ang bawat desisyon ay may kaakibat na politikal na epekto at ang bawat pagkakamali ay maaaring magdulot ng dagok sa ahensya. Sa kabila ng lahat, pinili niyang panatilihing malinis ang kanyang pangalan. Isang bagay na bihira sa isang mundong puno ng tukso at impluensya. Sa lahat ng kasong hinarap, sa lahat ng banta at sakripisyo, nanatiling malinis ang pangalan ni Mariano Mison. Bihira ito sa isang ahensyang puno ng tukso at intriga. Mula sa insidente sa Tomas Morato hanggang sa laban sa mga drug lord, hanggang sa kontrobersyal na Visconde Massacre, at hanggang sa personal na laban niya laban kay Henry na dumukot sa kanyang asawa. Pinatunayan ni Mison na ang integridad ay maaaring manatiling buo kahit sa gitna ng dilim. Ang pelikulang NBI, The Mariano Mison Story, noong 1997 na pinagbidahan ni Eddie Garcia ay nagbigay hugis sa kanyang imahe. Ngunit higit sa lahat ng ito, ang tunay na pamana niya ay ang aral na ang isang leader ay hindi lamang sinusukat sa dami ng kanyang kaso, kundi sa paraan ng kanyang paninindigan. Kung babalikan natin ang lahat, mula sa kasaysayan ng NBI hanggang sa pamumuno ni Mariano Mison, iisa ang aral. Ang laban para sa hustisya ay hindi kailanman madali. May mga panahong nagtatagumpay, may mga panahong nabibigo. Ngunit para kay Mison, ang mahalaga ay ang manatiling tapat. Sa huli, hindi lamang siya isang direktor ng NBI. Isa siyang tao na nakipagbuno sa parehong kriminalidad, lumabas na may dalang aral para sa mga susunod na henerasyon. Sa bawat kasong tinutukan ng ahensya at sa bawat sakripisyong binuhos ng mga tauhan nito, naroon ang alaala ng mga taong tulad ni Mariano Mison. Mga taong nagsilbing ilaw sa gitna ng dilim ng kriminalidad sa ating bansa.
So ngayon, alam mo na ha?